Bongbong Marcos Junior Ibalik ang pera ng taumbayan mula sa flood control anomalies. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ibalik sa taumbayan ang perang ninakaw mula sa maanomalyang flood control projects, ayon kay Palace Press Officer Usec Claire Castro. Giit ng palasyo, hindi sapat na kasuhan o ikulong lamang ang mga sangkot, kundi dapat tiyakin na marecover ang pondo ng bayan. Bunsod ng direktiba ng Pangulo, nagsagawa ng hakbang ang mga ahensya ng gobyerno para mabawi ang pondo, kabilang na ang pagyeyelo ng bank assets at ari-arian ng mga personalidad na dawit. Iniulat ng D P W H na humiling ito sa Anti-Money Laundering Council na ipasamsam ang halos limang daang milyon halaga ng luxury vehicles na konektado sa nasabing anomalya. Dagdag pa ni Castro, nagalit ang Pangulo ng mabunyag ang testimonya ng mga Discaya na umaabot umano sa tatlumpung porsyento ang kickbacks ng ilang kongresista mula sa proyekto. Aniya, malinaw na ito ay dahil sa sobrang kasakiman ng ilang tiwaling opisyal.